Paano kung pwede kang maging zombie dahil lang sa hangin? Finally! May spores na! And also, nasa Seattle na rin sina Jesse and Tommy. Pag-usapan natin ang The Last of Us Season two, Episode five. Si Bonnie the dog here, feeling ko siya yung magiging Alice the dog doon sa may laro. And alam nyo naman kung anong nangyari sa aso na to. So laruin nyo na lang kung gusto nyo malaman. Katulad pala ng sinabi ko kanina, Tommy is finally in Seattle, baby! So sana maging mala Tommy siya katulad ng Tommy doon sa may laro. Kay Jesse naman, goods naman yan eh, kaso ayun nga, pero malay natin, baka mabago. So ayun na nga, pag-usapan natin yung pinaka-highlight ng episode na to. At ayun nga, yung face-off nila Nora and Ellie. Nung napanood ko to, I was like, damn! And parang naisip ko nga, parang medyo mas okay itong sa live action kaysa sa laro sa may scene na to. Kudos sa performance si Bella Ramsey kasi yung rage acting niya, ramdam na ramdam mo yung galit sa kanya eh. Yung pagkakasabi nga niya ng "Where is she" dito, medyo naalala ko yung pagkakasabi ni Joel nung "What down?" Na parang unti-unti na nga rin siyang nagiging si Joel na hindi na nakakagulat kasi nga si Joel naman yung nag-train and nagpalaki sa kanya eh. Naka-legit goosebumps nung na-realize ni Nora na immune nga si Ellie. Tapos nung kinakwento pa niya yung ginawa nga ni Joel doon sa tatay ni Abby, tapos sabi lang ni Ellie na, "I know." And si Nora, "Oh." <laughs> So wala na talaga siyang pag-asang mabubuhay siya. Medyo natawa nga ako nung bigla ang tinrash talk ni Nora si Joel, tapos yung tingin ni Ellie, parang yung tingin na ni Joe Goldberg pag may nagkaka-crush sa crush niya. <laughs> Alam mo, nakakaawa siya. Nung una si Joe yung tinatakbuhan niya. Ngayon dahil kay Joel, kaya siya nategi. <laughs> What I love pa about this scene is that it makes up nga doon sa lack of anger ni Ellie noong una. Siguro it could be explained na kaya hindi siya gaanon kagalit nung una kasi nga even though she wants revenge, hindi pa siya gaanong ka-dedicated at hindi pa nga niya fully grasp yung gusto nga niyang gawin. Pero ngayon ngang nakatikim na nga siya ng paghihiganti tas parang na-enjoy pa nga niya, dito na siguro siya mag start malamon ng revenge or dark side ba niya kumbaga. Siguro nga magkakaroon ng comparison tuwing magkasama sila ni Dina and tuwing hindi. Kasi parang pagkasama niya si Dina, parang nandoon pa yung humanity niya, pero kapag mag-isa na lang siya, dito na nga lumalabas yung tago niyang kasamaan or galit nga. Mas na-realize ko din pala sa may scene na to, parang mas maganda pala talaga kung hindi nila na-reveal agad kung ano yung reason ni Abby kung bakit niya ginawa yung ginawa niya. Kasi nga, parang maganda tong moment na to eh, kung dito natin unang malalaman yung dahilan nga ni Abby. Ako kasi nalaro ko na yung laro, so para siguro sa perspective ng taong hindi pa nalalaro and para sa akin din siguro, siguro parang mas maganda kung dito ko unang malalaman yung reason ni Abby kung bakit nga ba siya nandun, bakit niya ginawa yung ginawa niya kay Joel, at bakit nga ba siya galit na galit. Kumbaga, sobrang laking surprise nun sa scene na to. Bukod pa dito, marami pa namang nangyari sa may episode five and ngayon, sure na sure na ako na hahatiin nila yung The Last of Us two na laro into two seasons. Si Dina dito, nireprise niya lang yung role niya as Dora eh.
<laughs> Speaking of Dina pala, I would admit na mas okay yung sa may larong version na gusto na nga siyang pauwiin nga ni Ellie kasi nga buntis siya, pero na-appreciate ko yung story na kinuwento niya na hindi ko na maalala kung kinuwento din ba niya sa may laro mismo. Ito personal opinion ko lang ah, feeling ko mas okay kung magbubukod sina Dina and Ellie kasi parang bawat scenes na magkasama sila, nalalamon ni Dennis si Ellie eh. I think Ellie's character would benefit more if magsosolo siya or makakasama niya yung someone na ayaw niya talaga makasama kasi tuwing magkasama sila ni Dina, medyo hindi lang nagpo-progress yung character niya. So ayun, ano pa ba? Um, ayun, kinakabahan din pala ako sa mga Scars kasi pinakita na nga kung gaano nga sila kabrutal. Pero I can't blame them din kasi <laughs> masasama din naman yung mga wolf na kalaban nila eh. Pinakita na rin short teaser for episode six and paniguradong aabangan nyo to kasi it's a full episode kanila Ellie and Joel. And isa to sa mga pinakamaganda at pinaka-touching na moment nila together, lalo na doon sa may loob ng rocket. Ito rin sa may episode na to ipapakita kung bakit nga ba nag-away sina Ellie and Joel and paano nga nalaman ni Ellie yung ginawa nga ni Joel para sa kanya. Bago matapos yung video, gusto ko lang purihin yung mga rage scene nga ni Ellie na sana magtuloy-tuloy kasi ito yung kulang sa character niya eh. Sana gamitin nila tong ginawa nga ni Ellie kay Nora para i-shift nga yung character nga ni Ellie into something more that could mirror nga yung sinasabing nangyari nga kay Joel nung naging masama din to dati. It would be really interesting to see kung paano magre-react nga si Ellie after nga yung moment niya with Nora, and sana, sana talaga gamitin nila to to improve her character and para mas maramdaman din natin yung drive niya to her actual goal. It's a really great episode and for me, ito yung first time na makaramdam ako ng chemistry between Dina and Ellie, so it's a good sign ahead. Ayun na nga, I'm so excited sa mga next episodes with the Scars, the Spores, and syempre yung flashbacks, lalo na nga yung kay Abby na mga episodes. And speaking of Abby, feeling ko yung gagawin nila sa ending ng season two, doon sila, nung nagkita nga sila doon sa may theater, and doon nga sa moment na nategi nga si Jesse. Feeling ko doon nila tatapusin before season three kasi doon na sila magkakahiwalay tapos mag maghihiganti ulit. So sa season three siguro baka mas maraming episodes with Abby, yung introduction niya, and pagpapakita na mabait din naman talaga siya. So yun again ang title ng series, The Last of Us Season two, Episode five, and ang torta rating ko ay nine out of ten.